Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Base sa ulat na inilabas ng World Health Organization noong nakaraang taon, may tinatayang 15 milyong single parents sa bansa at 14 na milyon o 95% sa mga ito ay mga kababaihan. Sa parehong ulat ay nakasaad rin na sa hirap na pagsabay-sabayin ang pagtatrabaho, pag-aalaga ng bata at mga responsibilidad sa bahay, karamihan sa ilang milyon ng mga single mothers na yan ay nahihirapan na makamit ang economic stability. Ibig sabihin, kahit ginagawa nila ang lahat at meron ng mga itong trabaho, karamihan sa kanila ay hirap na hirap pa rin na makabili ng pang-araw-araw nilang pangailangan at halos lahat ay wala ring naiipon para sa kinabukasan ng kanilang mga anak. Bagamat may naipasa ng batas na makakatulong sa mga single parents tulad ng 7 araw na fully paid leave sa isang taon at iba't ibang programa na makakatulong sa mga ito, ang issue ay ang implementasyon. Karamihan pa rin sa mga Pinoy ay hindi alam na meron palang RA 11861 na maaari nilang mapakinabangan. Pero para sa ilan tulad ni Christine Joy, kahit meron pang ganyang programa ay hindi siya umasa sa gobyerno at ginawa pa rin niya ang lahat upang mabigyan ng maayos na buhay ang kanyang anak. Base sa report, ito ay sinilang noong February 12, 1982 at ito ay born and raised sa probinsya ng Negros Occidental. Si Christine Dignadice o mas kilala sa palayaw na Lotlot ay naiulat na madiskarte sa buhay. Pagdating sa mga pangangailangan ng kanyang nag-iisang anak na lalaki, ay gagawin nito ang lahat para hindi nito danasin ang hirap. Si Christine ay isang nurse by profession. Ayon sa mga tao, ito ay ang tipo ng kaibigan na maaari mong mahingahan ng iyong mga problema na hindi ka agad nanghuhusga. Ang kapatid nitong si Salvador ay sinabi rin na silang dalawa ay talagang malapit sa isa't isa. Sa totoo nga ay kahit siya ay nasa syudad na ng Bacolod, ay lagi silang nag-uusap sa cellphone araw-araw. Ang madalas nilang topic ay patungkol sa 10 taong gulang nitong anak at minsan ay nababanggit rin ni Christine ang hirap na kanyang pinagdadaanan bilang isang single mom.
Sa hirap ng kanyang pinagdadaanan ay malaki naman ang pasalamat ni Christine sa kanyang mga kaibigan na lagi niyang nakakasama. Ito ay hindi nahihiyang sumama at sumali sa iba't ibang mga programa sa eskwelahan ng kanyang anak. Bukod sa mga aktibidades na dinadalhan nito sa eskwelahan, ay nauubos din ang oras ni Christine sa kapopromote ng kanyang online business. Ito ay naiulat na nagbebenta ng mga produkto na pampaganda. Sa dami niyang mga kakilala at kaibigan ay kahit naging mabagal sa umpisa ang paglaki ng negosyo, ay hindi sumuko si Christine at lalo itong nagpursige lalo na at tumataas na rin ang bilihin at mga pangangailangan ng kanyang uniko iho. Ang pagtsatsaga nito ay nagbunga naman dahil dumami ang kanyang mga customers. Hindi lamang nito nabili ang pangangailangan nila mag-ina pero nagawa na rin nitong makaipon. Sa ganda ng takbo ng kanyang negosyo, si Christine ay nagawa na rin makabili ng kotse. Ang sasakyan ay nagamit ito na panghatid at sundo sa kanyang anak. Sa edad na 42, si Christine ay hinangaan at naging inspirasyon ng mga taong nakapaligid sa kanya sapagkat kahit ito ay mag-isa sa buhay at walang katuwang sa pagpapalaki sa nag-iisa niyang anak, ay naitaguyod niyang maayos ang bata. Hindi rin ito naging madamot sa mga taong lumalapit sa kanya na gustong humiram ng pera. Ni isang beses ay di rin ito nakitaan na nagkaroon ng nobyo sapagkat gusto nga nitong mag-focus sa pagpapalaki sa kanyang anak. Para sa mga kapatid ni Christine, maayos at maganda na ang buhay nito. Pero noong October 29 ng taong ito lamang, ang kaibigan pati pamilya nito ay nagtaka sapagkat ni isa sa kanila ay walang makakontak kay Christine. Ayon kay Salvador na nooy nasa Bacolod City ay nag-alala na agad sila sapagkat wala sa ugali nito na aalis ng ganun-ganun lamang. Kinabahan sila sapagkat sigurado siya na kayang-kaya nito mag-reply sapagkat sa tuwing si Christine ay aalis o may pupuntahan, tatlong cellphone ang dala-dala nito. Nang lumampas na ang 24 oras at di pa rin ito makontak, pagkatapos nilang lumapit sa mga otoridad, ang mga kaibigan at kapamilya nito ay ginamit na ang social media para manawagan sa mga tao sapagkat nagbabaka sakali sila na may nakakita dito. Bukod sa phone number na maaari ng mga taong kontakin ay ipinost din nila ang plaka at make and model ng sasakyan ni Christine. Nanawagan din ang mga ito sa mga taong may-ari ng security cameras na tingnan ang video dahil baka nahagip ng mga ito ang kotse ni Christine. Ang post na yan ay paulit-ulit na ibinahagi ng mga tao at umasa ang pamilya nito na makikita rin nila ang negosyante. Ngunit noong ang mga kaibigan nito ay sunod-sunod na nag-post sa social media patungkol dito. Ang bawat post ay puno ng kalungkutan at inalala nila kung gaano ito kabait na isa lamang ang kahulugan. Si Christine ay hindi na nakitang buhay.
Kaagad kumalat ang balita na ito ay pinatay na talagang ikinagulat ng mga tao. Sa dami ng gustong makaalam kung ano ba talaga ang nangyari, ang pamilyang Dignadice ay nagdesisyon na wag na munang magbigay o mag-release ng anumang impormasyon sa publiko. Ngunit kahit anong pigil nila ay kumalat pa rin ang nangyari kay Christine. Habang sila ay nakikipagtulungan sa mga otoridad, maraming mga tao ang kaagad nagpadala ng kani-kanilang mga mensahe ng pakikiramay. Kahit ang dati nitong paaralan o maging ang mga kasamahan nitong magulang sa eskwelahan ng kanyang anak ay hindi rin nagpahuli sa pakikiramay. Bagamat hindi kaagad nagpaunlak ng anumang interview ang mga kamag-anak ni Christine, ilang litrato naman sa internet ang naglabasan kaugnay sa pagkamatay nito. Base sa ulat, noong araw na ito ay naiulat na nawawala ang sasakyan ni Christine na Hyundai Accent na kulay abo o gray na may plakang FAD 8113 ay natagpuan na inabandona sa Sitio Sool, Barangay Gargatosa, Hinigaran sa Negros Occidental, dakong 3:57 ng hapon. Ang taong nakakita sa kotse ay nagtaka at kaagad itong kinutuban ng masama sapagkat walang matinong tao ang magpapark at magiiwan ng sasakyan malapit sa tubuhan. Nang lapitan niya ang sasakyan ay napatitig siya sa mantsa sa driver at passenger seat. Sa kadahilanan na may kutob siya na yun ay dugo, mabilis niyang kinontak ang pinakamalapit na presinto. Ang mga ito ay mabilis naman na nagpadala ng ilang mga tauhan at pagdating ng mga pulis doon ay marami ng mga taong gustong makiosyoso. Habang sila ay papalapit sa kotse ay napansin nila na ang windshield ng sasakyan ay wasak na. Pero nang masilip nila ang loob ay kaagad silang tumawag ng backup pati SOCO. Kaagad rin nilang inutusan ang isa sa kanilang kasamahan na lagyan ng tape ang lugar dahil ang lupa na kanilang tinatapakan ay isang crime scene. Sa report ng mga naunang pulis sa lugar ay ibinahagi ng mga ito na hindi na nila kailangang idaan pa sa luminol test ang buong kotse dahil ang mantsa sa passenger at driver's seat ay dugo ng isang tao. Kaagad silang nagbukas ng homicide case at ang mga tao ay mabilis na sinabi sa mga otoridad na ang may-ari ng sugarcane plantation ay si Gabriel Yulo. Kaya habang pinoproseso ng SOCO ang bawat detalye sa loob ng kotse na maaari nilang magamit na ebidensya, ang iba sa kanila ay mabilis na nagtungo sa bahay ng may-ari ng lupain. Ang mga imbestigador na umaasa na may makukuhang impormasyon kay Yulo ay nadismaya naman sapagkat sinabi nito na wala siyang kaalam-alam sa nangyari. Idinagdag nito na yun rin ang kauna-unahang beses niyang nakita ang kotse. Sa kasamaang palad, ang parte ng lupain nito kung saan natagpuan ang sasakyan ay walang anumang security cameras. Sa kadahilanan na intact ang plate number ng kotse, ang sunod nilang ginawa ay lumapit sa Land Transportation Office para malaman kung kanino at sino ang may-ari ng sasakyan.
Ang LTO ay mabilis na inaksyonan ang request ng mga otoridad at pagkalipas lamang ng ilang oras, na-identify ng mga ito na ang kotse ay pagmamayari ng isang taong nagngangalang Edith Picara. Pero kalaunan ay nalaman nila na ang 70 taong gulang na orihinal na may-ari ng kotse ay ipinagbenta na pala sa ibang tao ang sasakyan noong June ng taong ito lamang. Ang bagong may-ari ng sasakyan ay kinilalang si Christine Joy, ang parehong babae na naiulat na nawawala. Ang pamilya nito ay kaagad kinontak ng mga otoridad para ipaalam na may progress na. Subalit hindi pa rin kontento ang pamilyang Dignadice sapagkat hindi pa rin nakikita si Christine. Base sa report ng SOCO team, sa loob ng kotse ay nakarecover sila ng mga gamit na maaaring maging ebidensya, tulad ng itim na t-shirt at isang relo. Sina Joshua Salvador at Mary Grace Arsenas ay mabilis na kinontak ng mga otoridad at kinumpirma ng mga ito na ang sasakyan ay pagmamayari nga ni Christine. Habang tuloy pa rin ang paghahanap ng mga otoridad sa negosyante, ang kapatid nitong si Salvador na bumiyahe pa patungo sa Victorias City para tumulong sa paghahanap ay hindi maiwasan na mag-isip na baka ang pagkawala nito ay dahil sa pera. Sinabi nito na noong minsan silang magkausap ni Christine sa telepono ay nabanggit ng online seller na nagpahiram ito ng pera na nagkakahalaga ng 120,000 pesos. Kung sino at ang pagkakakilanlan ng umutang ay hindi naman ibinahagi ni Christine sa kanyang kapatid, kaya nahirapan din ang mga otoridad na sundan ang tip na yun. Ang paghahanap ng mga otoridad at pamilyang Dignadice ay nagtapos nang lumabas ang ulat na isang lalaki ang kusang sumuko at inamin nito na pinatay niya si Christine. At para mapatunayan na siya nga ang responsable sa krimen, sa footage na ito ay makikita mo na sinamahan niya ang mga otoridad sa isang tubuhan sa barangay Don Jorge Araneta sa siyudad ng Bago. Ang lugar na yan ay 39 na minuto ang layo mula sa Sitio Suol, Barangay Gargato, Hinigaran, kung saan nakita ang sasakyan ng biktima. Bagamat masukal sa tubuhan, ang mga otoridad ay hindi nahirapan sapagkat dinala sila ng lalaki sa parteng ito. Sa tindi ng init at mamamasamasang klima sa lugar na yan, habang hinahawi nila ang mga tubo ay palakas ng palakas ang masangsang at mabahong amoy. Nang matanggal nila ang mga tubo ay tumambad sa kanila ang labi ng isang babae. Sa police report ay nakalagay na ito ay hubot-hubad at ang mga hita nito ay nakabuka na para bang ang biktima ay ginahasa. Ang lalaki ay kaagad dinala sa detention facility at ang bangkay ng biktima ay ipinadala naman sa medical examiner para masuri.
Bagamat ang bangkay ay nasa advanced decomposition o nabubulok na, malungkot pa rin na kinumpirma ng mga kapamilya ni Christine na ang labi ay sa 42 taong gulang nilang kapamilya. Dahil sa nagtrending ang kasong ito, ang ilang mga politiko sa Negros Occidental ay mabilis na nanawagan sa mga otoridad na bilisan ang pag-iimbestiga sa kaso. Kaya wala pang 48 oras, ang resulta ng autopsy report ay kaagad na i-release. Ayon sa eksperto, bagamat sa panlabas ang biktima ay tila ginahasa, wala naman itong nakitang laserasyon sa pribadong parte ng katawan nito. Sa madaling salita, ang salarin na pumatay dito ay tila gusto lamang ilihis ang mga imbestigador at pagmukhain na si Christine ay biktima ng panggagahasa. Ang medical examiner ay binahagi rin na ang biktima ay namatay dahil sa isang single gunshot wound. Ang bala ng baril ay unang tumama sa kanang balikat nito. Nang lumabas ang bala ay tumama ito sa leeg ng biktima na agad nitong ikinamatay. Mabilis na kumalat ang impormasyon na yan kaya napakaraming mga tao ang nag-iwan ng mensahe ng pakikiramay sa mga taong naiwan ng biktima. Pero palaisipan pa rin sa kanila kung sino ang kayang gumawa noon sa mabait na si Christine. Nang mai-release ang bangkay nito sa morgue, ang pamilyang Dignadice ay mabilis na inasikaso ang detalye ng burol. Pero ang magkapatid naman na sina Salvador ay mabilis na sinampahan ng kasong murder sa prosecutor's office ang lalaki upang mapagdusahan nito ang kanyang ginawa. At para masagot ang mga katanungan ng publiko kung ano ang nangyari at punot dulo ng lahat, ang National Police Commission o NAPOLCOM ay nagsagawa ng isang press briefing. Kasama ang dalawang kapatid ng biktima ay idinetalye nila kung ano ba talaga ang nangyari. Base sa resulta ng investigasyon at salaysay na rin ng mga kapamilya ng biktima, si Christine ay umalis ng bahay ng alas 5 ng madaling araw noong October 29. Ang sasakyan nito ay nahagip na dumaan sa Barangay Granada, Bacolod City ng 6:20 ng umaga. Ang windshield ng kotse nito ay intact pa. Pagkalipas ng 3 oras, ang kotse nito ay nahagip muli sa harap ng public plaza. Pero sa pagkakataon na ito ay sira na ang windshield. 10:54 ng umaga ay nahagip muli ito ng CCTV sa Sitio Bucar. Tapos pumasok ito sa kalsada patungo sa Barangay Gargato kung saan nakita ang kotse ng biktima. Ayon sa salaysay ng saksi na isang tricycle driver noong alas 11 ng umaga habang siya ay papauwi na, ay nakita niya ang kotse na minamaneho ng isang lalaki na sa tansya niya ay nasa edad 40 na at ito ay may suot na itim na hoodie jacket. Idinagdag nito na bandang 11:25 ay nakita na naman niya ang parehong lalaki na sumakay naman ng bus patungong Bacolod City. Ang lalaking yan ay kinilalang si Enrique Gonzalado Jr. na isang police staff sergeant. Ang kapatid ni Christine ay naging emosyonal sa press briefing sapagkat tinrato nila ng maayos ang salarin.
Tapos pinatuloy ko pa siya sa bahay namin. Pinakape ko pa. Tapos, nilulong ko na malaman niya. Siya pala yung pumatay.
Ang magkapatid ay binahagi na noong October 30 pala na pangalawang araw na pagkawala ng kanilang kapatid ay nabigla na lamang sila sapagkat dumating sa kanilang bahay si Gonzalado at inamin nito na 3 taon na niyang karelasyon ang biktima at nagsisisi rin siya na hindi niya nasamahan si Christine sa lakad nito noong umaga ng October 29. Ayon sa magkakapatid, yun ang kauna-unahang beses nilang nakilala si Gonzalado sapagkat hindi naman ibinabahagi ni Christine ang love life nito sa kanila.
Talagang hindi ko na ano nga, may boyfriend ng kapatid ko kasi wala. Hindi siya sa amin. Walang alam na may boyfriend ng kapatid ko.
Ang pulis ay tinanggap nila ng maayos sa kanilang bahay at nang makumbinsi at pumayag itong makunan ng litrato, ang larawan ni Gonzalado ay kaagad nilang ipinadala sa mga imbestigador at doon ay positibo itong kinilala ng tricycle driver na ang lalaking nakita niya na nag-iwan sa kotse at sumakay ng bus. Sa harap ng mga otoridad at tabi ng kanyang abogado, si Gonzalado ay umamin na kahit meron na siyang asawa at dalawang mga anak, ay naipagpatuloy niya ang pakikipagrelasyon kay Christine. Ang pagsasama nilang dalawa bagamat may mga issue ay nareresolba din naman. Nang araw na ang biktima ay nawala, sinabi nito na nagkita sila, pero ang dapat sanang lambingan ay nauwi sa matinding pag-aaway. Sa tindi ng kanilang emosyon, sinabi ni Gonzalado na nag-agawan sila ng baril hanggang aksidente itong pumutok. Nanindigan ito na aksidente lamang ang nangyari at hindi niya sinasadya ang krimen. Sa katarantahan, sinabi ng sospek na pinagmukha niyang nagahasa si Christine sa kanya inabandona ang kotse nito. Ang anggulo na aksidente ang nangyari ay hindi naman pinaniwalaan ng pamilyang Dignadice. Pati ang mga otoridad ay kinuwestiyon na kung aksidente nga ang nangyari ay bakit hindi nito dinala sa ospital si Christine. Pati ang mga kapatid ng biktima ay hindi rin naniniwala na ang dalawa ay may relasyon. Patungkol naman sa anggulo na aksidenteng pumutok ang baril ay napakahina ng alibay na yan, sapagkat bilang isang pulis o kahit isa kang private citizen na nagmamay-ari ng baril, bago ka maisyuhan ng permit to carry ay dapat alam mo ang basic na panuntunan sa paghawak ng baril. Tulad ng kung hindi naman nanganganib ang buhay mo, dapat ang safety feature lock ay laging naka-on. Ang anggulo na aksidenteng pumutok ang baril ay hindi maganda sa reputasyon ni Gonzalado, sapagkat anong klaseng training ang pinagdaanan nito kung ang simple at basic na tuntunin sa safety lock ay hindi niya sinusunod. Kaya maraming tao talaga ang hindi naniniwala na aksidente ang nangyari.
Ay nahaharap ngayon sa kasong murder at mga administratibong kaso sapagkat ito ay isang aktibong pulis nang ginawa niya ang krimen. Sa kadahilanan na ito ay meron ng abogado, naging matipid na ang pagbibigay nito ng impormasyon, kaya malungkot ang mga kapatid ni Christine sapagkat ayaw na nitong sabihin kung nasaan ang tatlong cellphone ng biktima at kung ano ba talaga ang rason ng kanilang away. Ngunit ang mga tao naman sa internet ay mabilis na nagkaroon ng sarili nilang konklusyon na maaaring si Christine ay kabit talaga ng sospek at maaaring ang rason kung bakit ito pinatay ay baka gusto na nitong makipaghiwalay. Ang ilan ay nagsabi na marahil binigyan ito ng ultimatum si Gonzalado na kung ayaw nitong hiwalayan ang kanyang legal na asawa ay baka tinakot ito di umano ng biktima na ibubunyag ang kanilang relasyon sa kanyang asawa. Kung anuman ang paniwalaan mo tungkol sa punot dulo ng kasong ito ay nasa sayo na yan. Pero as of this recording, si Gonzalado ay sinibak na sa pwesto at kasalukuyan itong nakapiit sa himpilan ng CIDG habang naghihintay ng paglilitis.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.